Sinabi ng aking predecessor na hindi ko na binabanggit ang pangalan dahil ayaw niyong banggitin ang pangalan ko.
Oh. Oho.
67 daw ang congressman na contractor.
Ay.
Kayo rin po nagsabi na 67 congressmen ay contractor. Ang tanong ho, eh, kailan niyo raw ho papangalanan yung 67 na yun?
Wala akong pangalan. Alam mo yung 67 na contractors na naging congressman or yung congressman contractors, nakuha ko yan sa isang member ng House. Nagkakwentuhan kami. Napunta lang sa by the way. Tinanong ko, by the way, ilan na ba yung congressman na contractor?
Mhm.
Sabi niya, ang huling bilang ko, 67. Hindi ko naman pinurso kung sino-sino yon.
Mhm.
Kasi naging curious lang ako dahil marami na napapabalita na congressman, naging contractor, contractor, naging congressman.
Marites ka.
Bakit hindi patawag yun?
Contractors.
Mhm.
Oho.
Ang daming dahilan na dapat ituloy yan at marami kayong dapat na ilabas dyan. Pagtatanungin natin lahat yan.
Ah.
Di ba?
Ang problema, oh, kahit isang pangalan, hindi niya kilala. Sen eh.
Wala akong pangalan.
7 na yun.
O eh, nanghirap eh.
Marites ka.
Puro ganun eh. Puro na lang trailer. Parang ganun eh.
Puro trailer.
Ah, oho.
O, 67 congressmen na contractor. Pagkatapos, hindi naman mong pa.
Mhm.
Oho.
Paano yung mga binanggit niya na mga dalawa yung kanyang naging privilege speech?
Opo.
Ilan ang contractors na binanggit niya doon? Mahigit na 10.
Oho.
Hindi ba natin tatawagin doon? Hindi ba natin pagtatatawagin? Kasama doon ang SunWest.
Mhm.
Ang SunWest, ito yung, this is the company founded by Zaldy Co. Siya yung pinakamaraming nilatag na mga insertions na binabanggit ni Toby Tiangco. 13.8 billion, dalawang probinsya lang. Di mo ba tatawagin itong mga ito?
Hindi man lang natanong, Sen eh.
O, yung mismong kumpanya ni Zaldy Co, hindi mo tatawagin?
Oh. Ah.
15 yung sinabi ng presidente, hindi mo lahat tatawagin.
Eh baka ipaubaya na po sa ICI, Sen. Kasi mukhang ICI na po ang tumutuntun sa lahat ng ito eh. Di ba? Hindi ho kaya ganun ang direksyon kasi ang Kamara ipinaubaya na sa ICI. Baka naman ganun po ang direksyon ng Senado.
Bakit? Bakit? Ang legislative department sunod-sunuran sa executive department?
Ah. Oho.
Akala ko ba eh, ang ating gobyerno ay binubuo ng tatlong dakilang sangay?
Oho.
Ha?
Tatlong dakilang haligi.
Judiciary,
<laughs> Oho.
legislative, executive.
Yan.
Executive.
Oo.
Ang ICI is a creation of the executive.
Tama po. Oo.
Oh, ang legislature, dalawang chambers, Kamara at saka Senado.
Mhm.
Ang Senado, meron siyang blue ribbon.
Opo.
Kung mo ba nagtatag na ng ICI, Executive Department, hihinto ka na?
Eh, well, parang ganun.
Bakit?
Oo.
Nakasalig ba ang mandato ng Blue Ribbon Committee sa gagawin ng ICI?
Oho.
Or vice versa?
Mhm.
Oo.